Mga ano, alas dose na po ng gabi. Pero yung anak ko, gising na gising pa. Ayun no. Mapalakpak pa. Ayun. Mapalakpak pa mga ano. Ayan. Wala eh. Malikot eh. Kaya binigay ko na yung gusto para kung ano-ano yung pinagkakalat dito eh. Ayun na. Tuwan-tuwa yan mga ano. Dito nga pala sa bed ang natutulog dito si Ian sa si Sinting, silang dalawa. Ako naman natutulog sa baba, sahig lang. Kasi si Ian ayaw nung may katabi. Gusto niya malaki yung ginagalawan niya ng tulugan niya. Ayan, busy busy. Ah. Alas dose na mga ano. Umaga pa yung gising ko bukas eh. Ay. Ganda ng bulaklak ko. Malaman ng biyanan kong babae. Ano mga kano, bali uh, pupunta na tayo sa factory, no. Uh, marami tayong tatagain balat ng baboy. Bali alas otso na po ng umaga ngayon. At uh, medyo makulimlim pero mainit. Alas otso pero mainit na. Ayan yung kalangitan. Si Miggy. Tara mga kano, let's go para makapagkape na. Kagising ko lang.
So mga kano, yung for shipping natin sa post office nandito pa rin, no? Waiting na lang natin yung truck para pick upin tong uh, mga box. Dami niyan mga kano. Check natin ulit mga kano, mukhang walang araw ngayon dahil makulimlim. Yan, ganyan lang. Eh. May nagko-comment sa atin, no, mga kano, maliliit pa nga kasi itong ating papaya kaya napakadaling masira. Madaling maakyat na ang ano, ng mga uod. At pala pinalaki pa natin ng konti. Ayan. Ito, halatang kakaubos lang mga kano, ayun, oh. Sariwa pa yung ano, yung dahon. Ayun, oh, sariwa pa. Ayun, wala na. Ano lang, ganun lang. Ako nagtanim, iba ang umani. Natin tong maagos pa rin, oh. Sayang yung tubig. Baka ito yun. Kailangan siguro nakalubog. Wala na siyang kasing control eh. Hmm. Ay, nakalubog yan. Hmm. Ito pala yung nagko-control sa ilalim mga kano. Ito yung may sira. Sayang ang tubig, magdamag umaagos ng ganyan yan, no. Ay. Yan natin. Ito kahapon, mga kano. Hinukay ko yung mga gilid niya. Yan. Hinukay-hukay ko. Para bilis lumaki ng ano, kamatis. Para nasa ganun. Eh, makahinga ng maayos yung tanim natin. Tapos ito nilagyan ko ng ano, ng harang. Ayun o. Eh, ito na lang kasi yung natira sa ano kasi tawag dito, sitaw. Yun na lang yung natira. Nilagyan ko ng harang para hindi pumasok yung uod.
So araw nga pala ng Martes. At makulimlim dito sa Taiwan. Ayusin ko lang to mga kano. Tingnan ko kung ano yung magagawa ko. So alam niyo sa may pang-flush sa kubeta. Yung loob nun may ganito rin yun eh. Yan. Ito kasi yung pandetect niya. So anong nangyari? Nung lumindol, nakupi ito. Ngayon na-dis, na-dis, na-disalign. Ang ginawa ko, inangat ko muna siya para hindi tumatapon yung tubig. Ang problema, pagka naubos na yung tubig na to, sigurado uh, mawawala ng pressure yung mga gagamit ng tubig sa loob. Eh kaysa naman agos na agos yung tubig, sayang. Hmm. Hindi pa kasi dumarating yung gagawa eh. So ayan no mga kano, ah uh, eight forty na ng tanghali. Pero yung ating for shipping eh nandito pa. Hindi pa rin napipick up no. Nung oras na mga ano. Tagal yata. Luluto ako ng ano, ng tanghalian. Chicken adobo, saka piritong ah uh, ano kasi ito? Piritong galunggong. So isang bagsak pa yan mga kano, para lumutong. Ayan ang diskarte ko sa pagluluto mga kano. O yung adobong baboy natin, kumukulo na. May nang apoy lang. Tingnan natin mga kano yung ano, uh, tangke ng tubig kung tumatagas pa rin. Ay, okay na. Ayun. Wala nang tagas. Ano nangyari? Tagas. Yun. May gumawa na ano.
Ayos yan mga ano, at wala nang naaaksay ang tubig. Pero magdamag siyang umaagos. Ayun. Kain na. Chicken adobo. Sarap pa kain.
Sarap. Lasang adobo.
Kain na. Matigas pa yung adobo. Hmm? Pwede na.
Hmm.
Ano kung didiligan ng bayaw ko?
Dinideliver ng bayaw mo yan? Ano, dito yan?
Oras niya.
Ha? Dinideliver ng bayaw mo dito yan. Ano? Deliver ng bayaw mo. Ito ba yun? Pagkakay ko.
Ano So mga kano, babalik na ako sa pwesto namin kasi galing ako sa post office at binayaran ko yung uh, for shipping. Gagamitin ko nga pala si Miggy. Nako, mukhang uulan. Makulimlim mga kano. Gamitin ko si Miggy kasi maraming for shipping si Sinting sa seven eleven. Uh, so nandito na tayo mga kano. Mamaya di-deliver namin yung for shipping namin sa seven eleven. seven eleven. So what's up no mga kano, kamusta po kayo no? Bali siguro hanggang dito na lang po muna yung video natin no. At maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking mga vlog dito sa Taiwan. Kung nanonood ka pa rin hanggang sa mga oras na ito mga kano no, eh masasabi kong solid na kanoo ka no. At maraming maraming salamat sa iyo kasi hindi lahat naman ng uh, subscriber natin eh uh, umaabot hanggang dulo sa ating mga vlog kasi yung iba siyempre nag-skip na no. So masasabi kong solid na kanoo ka. Uh, thank you so much. So sa mga susunod na vlog natin no, try natin na pumunta sa mga bilihan ng mga ginto dito sa Taiwan. Lalo ngayon, sobrang mahal ng ginto ngayon at patuloy yung pagtaas. So naisip ko nga, good investment talaga ang ginto. Mas okay kung dito mo bibilin sa Taiwan, tapos dito mo rin siya ibebenta sa Taiwan. Tingin ko mas okay yung ganun.
Kasi yung kapatid ko, di ba, uuwi siya dito. Ah, di pala uuwi. Ah, magkakaroon siya ng trabaho dito sa Taiwan. So sabi ko sa kanya, mas okay kung mag-i-invest siya sa ginto. O kung three years siya rito, up to three years benta niya rito up to, ah, bago siya bumalik ng Pilipinas. At kung wala na siyang balak, ah, bumalik pa ng Taiwan. Kasi mas maganda kung dito mo rin siya ibebenta sa Taiwan para yung value ng ginto eh talagang mas mataas. So yun lamang po ng mga kanoo. At sa mga susunod na vlog natin, no, ah, try natin pumasyal sa Chongli kasi doon kasi maraming kababayan doon. Halos kung nakaraan nagpunta kami doon, ang daming ano, mga Pilipino talaga doon sa mga Philippine store. Yan, try natin pumunta doon at sa iba't ibang lugar pa dito sa Taiwan. So hanggang dito lang po mga kanoo. Bye bye!